Totoo kaya na gagawa ang Panginoon ng bagong langit at bagong lupa? Tingnan po natin sa aklat po ng Apocalypse chapter 21 verse 1 hanggang 3. Ganito po ang sinasabi. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem na nanaag mula sa langit buhat sa Diyos, na nahandang gaya ng isang kasintahang babae na nagagayakang talaga sa kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao, at siya'y mananahan sa kanila, at sila'y magiging bayan niya, at ang Diyos din ay sasa kanila at magiging Diyos nila. Maliwanag mga kapatid sa talatang ito na sa verse 1, sabi ng Panginoon dito na gagawa po siya ng bagong langit at bagong lupa. Ibig sabihin, lahat po ng ating pong naranasan at ating pong nakikita, lahat po ng mga bagay sa mundong ito ay mawawala at pupugnawin ng apoy, at ito ay mawawala sa paningin ng Panginoon. Pagkatapos ay gagawa ang Panginoon ng bagong langit at bagong lupa. Kaya yung lilikhain ng Panginoon mga kapatid na inihanda niya, dito po maninirahan ang lahat ng mga tao na nagtitiwala, na sumasampalataya at sumusunod sa kanyang mga kautusan. Tama po kayo mga kapatid na ang Diyos ay meron po palang inihanda na bagong langit at bagong lupa. Ito ay titirhan ng lahat ng mga tao kasama ang ating Panginoon. Kaya hindi po tayo naniniwala na itong mundo na ating kinagagalawan ay hindi po mawawala. Ito po ay masusunog sang-ayon sa talata mga kapatid, sapagkat gagawa ang Panginoon ng bagong langit at bagong lupa para sa iyo at para sa atin na lahat na nagtatapat at sumusunod sa kanyang kalooban. Napakasarap na pangako mga kapatid, kaya wag po natin alisin sa ating kaisipan na si Kristo ay muling babalik at yan ay ang kanyang pangako sa atin. Salamat po at muli pagpalain po tayo ng ating Panginoon.